Magandang araw sa inyong lahat. Pag-usapan natin ngayon ang tungkol doon sa napakaraming question ng ating mga subscribers tungkol sa kumpanya na iba na yung may-ari, nabili na o lumipat. No? So once and for all, i-discuss natin kung ano ba talaga ang rule dyan. Kasi mukhang marami sa inyo ang hindi naman na pinapanood yung videos na nagawa na natin. In fact, napakarami nating videos tungkol dyan na nagawa na. No? So kung may time kayo, balikan nyo na lang. May mga 500 videos yata tayo dyan. Isa-isahin nyo na lang, hindi ko nagawa ng playlist, pero madali namang hanapin kasi searchable lahat ng mga topic. No? Anyway, <clears throat> ito, para specifically ma-answer natin yung most questions regarding dito sa nagpalit ng owner, naging iba na yung kumpanya, lumipat na sa ibang lugar na malayo. No? So ano ba dapat ang patakaran na titignan natin dyan kung ikaw ay employee man or employer? No? Now in that particular case, pag-uusapan natin yung ownership, kung yan ba ay korporasyon, kung yan ay sole proprietorship, DTI lamang ang kanyang registration. Kasi magkaibang opisina ng gobyerno ang pupuntahan natin dyan pag tayo ay nag-verify. So in the meantime, i-shout out muna natin ang ating mga subscribers and followers. <clears throat> Okay. Yung mga kumpanya na binili, as a rule, ang kumpanya na bumili ay walang obligasyon na i-absorb ang mga empleyado or babayaran ng mga empleyado. No? As a rule, ha? Ang exception dyan, kung halimbawa sa kanilang kontrata sa bilihan, eh, nakalagay doon na i-absorb niya lahat ng mga empleyado, pati yung mga labor liabilities, labor obligations, then yung bagong kumpanya ang magbabayad ng mga yan. Ano? Ngayon, kung halimbawa, Empleyado sa old company na binili, eh, naka 10 years in service na siya, no? Pagdating ngayon doon sa new company, si new company, inassume niya yung obligasyon. So, ginawa niya, nung nabili niya yung old company, dineclare niya na redundant yung position na yan, inabolish na kasi sabi niya, halimbawa sa kanyang operation, hindi niya kailangan yan. So, ang magbabayad ng separation pay dyan is yung new company kasi inassume niya ang obligasyon sa ilalim ng kanilang kontrata. Pero kung wala silang kontratang ganung usapan at natanggal yan yung empleyado na yan, ang magbabayad dyan ng separation pay is si old company. Okay? Ngayon, kung korporasyon yan, siyempre, ang korporasyon, malalaman mo yan kasi sa dulo ng pangalan yan, may corp, corporation, incorporated, or INC. Period. Ganun ang ano niyan, ganun ang indication na ang kumpanya mo ay korporasyon. Ibig sabihin, kung may mga hahanapin kang dokumento tungkol dyan sa kumpanya mo, sa Securities and Exchange Commission mo yan pupuntahan or SEC. Ano ang mga pinupuntahan mo dyan? Dyan mo tinitingnan kung gusto mo halimbawa alamin sino yung may-ari ng kumpanya mo at sino na yung bagong may-ari. So, titingnan mo yung pangalan ng kumpanya na yan. Ngayon, kung ang kumpanya mo naman ay walang INC, walang corp, walang corporation, most likely yan ay isang sole proprietorship. DTI ang registration niyan. So, kadalasan yan yung mga merchandising, trading, yung ganyan. So, ang may-ari niyan iisa lang, no? Na small operation lang yan, hindi naka-divide into stocks yung kanyang mga shares. Although, take note ha, may bago na ngayon, nung revise ang ating Corporation Code ng 2019, meron tinatawag na one-person corporation. No? Pero, malalaman mo rin yan, kahit na isa lang siya na may-ari, dahil sa dulo ng kanyang kumpanya may nakalagay na OPC or one-person corporation. Unlike kapag DTI, although mag-isa lang din naman yan, walang OPC sa dulo yan. So, binabanggit natin yan for purposes of knowing kung saan mo ipa-follow up, i-check, i-verify ang mga dokumento na kailangan mo malaman kung nagkabentahan man dyan sa kumpanya na yan o ano mang transaction na pinagdaanan nila. Now, kapag ang mga kumpanya naman na lumipat na, kung halimbawa sa isang syudad, doon sila nag-operate originally, tapos ngayon lumipat na sa ibang syudad naman, napakalayo, no? Ang tanong, kung babayaran ba ng separation pay yung mga empleyadong apektado or ayaw na lumipat doon sa pangalawang syudad?
Titingnan mo yung kontrata ninyo. Kasi kung ang kontrata ninyo nakalagay dyan na nung ikaw ay na-hire, willing ka to be assigned anywhere in the Philippines, then wala kang rason para mag-object dyan. Kasi nung pumirma ka ng kontrata, sinasabi mo na pwede ka namang ilagay, ilipat, i-assign kung saan mang lugar sa loob ng Pilipinas. Maliban na lang kung abroad, syempre. So, kung may ganyan sa kontrata mo, hindi ka pwedeng magpumilit na bayaran ka ng separation pay kasi ayaw mong lumipat sa pangalawang syudad dahil lang inconvenient sa'yo. Hindi rason yan kasi pumirma ka ng kontrata knowing na pwede ka ma-assign anywhere in the Philippines. Ngayon, kung ang kontrata mo naman walang nakalagay na ganyan and clear na ikaw ay nag-sign ng kontrata sa trabaho dahil malapit sa iyo yung lugar na pagtatrabahuhan mo, then pwede ka mag-demand ng payment of separation pay kasi hindi naman yan ang usapan ninyo nung una. Sabi mo, dito lang ako sa syudad na ito magtatrabaho. Eh, gusto nyo, alisin na ako dito, di, bayaran na lang niyo ako ng separation pay. Okay, so guys, tandaan niyo itong mga rules natin and I suggest na balikan niyo yung mga ibang videos, no? Kasi doon ako nag-cite ng mga specific provisions sa batas, no? Para makita niyo yung guide. So yung mga ganito lang, parang pahapyaw lang yung mga batas dito. Pero tinutumbok na natin dito kung ano ba dapat ang kaisipan na dapat mong pairalin kapag nalagay sa ganitong sitwasyon, mapa-employer man or employee. So with that guys, I hope you learned something from this video. And if you do, share, share na lang sa mga kasamahan ninyo, sa mga kakilala ninyo, your friends, colleagues, family members, your relatives. And of course, thank you for watching this video. I hope to see you in my next ones. God bless.